So hi guys, for today's video maglagay kami ng pataba sa aming maisan ngayon. So ito yung dinala ko na pataba. So yan na po yung unang tinanim namin na mais. So malalaki na siya, no. So ito po yung lalagyan namin na pataba kasi yung maliit pa to. So mga siguro mga two weeks na to. So kailangan na talaga niyang lagyan ng pataba. So ito yung mga maisa namin na nauna yung pagtanim sa mga mga buwan na po, mga isang buwan na yan. So nag-umpisa na kaming magpalagay ng pataba guys. So nag nagtabang ako sa akong partner diri og pagbutang sa mga abono kay para madali gid mi. So nagsugod na din ta diha og butang sa mga abono. So kani diay among gigamit nga abono kay forty-six zero zero o urea.
Pe, tagana raman kasigmit na nila.
Kana kana ba?
Papa, wala ginatumba na ito na maiso. Manok talidan na ba? Igo to niya. Tabang ka niya mga lamon ta.
So marami-rami din tong nilagyan namin na pataba guys.
So tag isang pudyot lang yung mga kamay, bitaw niyo yung tatlong ano, isang pudyot lang yung ilagay niyo sa mais para hindi masunog. So kapag naglagay din kayo ng pataba guys, kailangan medyo ano, tiniming talaga namin to na para bitong maulan. Dito kasi sa amin ngayon is umuulan tuwing hapon, kaya naglalagay kami ng pataba ngayong umaga. At ito yung anak ko ay nag suroy-suroy sa maisa namin at saka yung aso naming maliit.
Dibdib pa ya. Dibdib. Tuy. Nang sinura ay. Tuy. Dibdib. Tuy. Tuy. Mangyapon.
So nakita niyo naman dyan guys, so marami na talagang damo na tumutubo dito sa maisa namin. So kailangan na natin siyang bunutin kay para hindi maano yung mais. Kasi mag-aagawan sila ng mga sustansya. So instead na yung abono ay pumunta doon sa mais, so dito mag dito din maano yung yung mga damo.
Sundalo ni mama isa. Ma, nasud nimo isa ka sundalo nimo?
So kailangan talaga natin siyang bunutin. So mamaya pagkatapos namin dito, bubunutan natin yung mga damo. At ito na guys, natapos rin tayo sa wakas. So pauwi na tayo ngayon. So ito yung daanan namin dito. So malapit lang ito da- sa aming bahay kubo guys. So yun lamang po guys. Salamat sa iyong panonood. See you in my next video.